Inaresto ang isang lalaki sa San Rafael, Bulacan dahil sa paulit-ulit umano nitong panggagahasa sa kanyang trese anyos na kapatid sa ama. Ang masaklap pa, apat na buwang buntis ang biktima. Makibalita tayo kay Alfie Tulagan.
Sa kulungan ng bagsak ng twenty-five anyos na lalaking ito ng Barangay San Roque, San Rafael, Bulacan, ang kanyang ginawa umano, paulit-ulit daw na panggagahasa sa kanyang trese anyos na kapatid sa ama. Ayon sa hepe ng San Rafael Police, nangyari ang pananamantala ng suspect sa biktima nitong Abril hanggang Hunyo. Kinakaladkad daw ng suspect ang biktima papunta sa kwarto at doon niya ginagahasa. Pinagbabantaan daw ng suspect ang biktima na papatayin niya ito kung magsusumbong siya sa kanilang ama.
Magkasama sila ng uh, kanyang biktima sa isang bahay. Kung kaya't uh, kaniyang uh, naisasakatuparan ang kanyang mga gawain kapag wala na ang mga kasamahan sa bahay.
Pero nitong linggo, tinangka ulit ng suspect na pagsamantalahan ng biktima. Pero nakatakas ito at nagsumbong sa kanyang mga magulang. Agad silang humingi ng tulong sa mga otoridad kaya naaresto ang suspect. Pero ang suspect, tototanggi sa paratang. Hinamon pa niya ang mga otoridad na ipamedical exam ang biktima.
Hindi po ako gumagawa ng ganun.
Eh bakit ho kayo ang tinuturo?
Hindi ko po alam.
Ayon sa pulisya, positibong nagahasa ang dalagitang biktima at apat na buwan ng buntis ngayon. Nahaharap ang suspect sa mga kasong multiple rape at attempted rape in relation to child abuse. Hindi na iniharap sa media ang biktima na nasa pangangalaga ngayon ng Children and Women's Desk ng San Rafael Police. Alfie Tulagan nagbabalita, Pilipinas.